Ay, hello po.
Hello po.
Magandang umaga po. Naku, Tatay Ram.
<chuckles>
Yes, si Tatay Ram.
<chuckles> Hello po.
Hello po. Good morning po.
Morning po.
Yes. Good morning po.
Morning po. Morning po.
Si Tatay Ram. Nakita namin ng personal.
Yeah. Hmm.
Tatay Ram, pwede po ba tayo mag-picture?
Um,
Ay, naku, matutuwa yung anak ko.
Anak ay anak.
Sasabihin ng anak ko, Mami, natupad na yung gusto mo.
hmm.
Oh, di ba?
Yeah.
Thank you po.
Thank you po.
Kasama ho kayo sa vlog, mapapanood po kayo niyan.
Ay, po ba?
Yeah po.
Ay, mga ka-church.
Ah, morning po ulit.
Opo po kayo.
Sige po. Pasok ka kuya, isara mo yung ano, luma lumalamig.
Hindi po kayo.
Ay, umiinit.
Ay, inaabangan po uli namin si Doc at para ma mapanood po namin.
Pwede pong ano, pwede po kayo makilala?
Ay, sige po. Ah, ang ganun po.
Hmm, sige po.
Ay, naku, edi nakaabang. <laughs>
<chuckles> Mapapanood niyo ito.
Ay, ganun po ba? Ah.
Si Nanay...
Ako po si Sister Edith Bautista.
Yan po.
Magkaka-church, magkakasama po kami sa church. Sister in Christ po.
Si Nanay, ah, ano pong ano, ah, ano pong pakiramdam ngayon?
Alona, Zapata.
Alam niyo po bang talagang God is faithful po talaga.
Mm.
Yung ginawa ng Panginoon sa buhay ni Sister Tina, talaga pong pinaranas ni Lord yung kapangyarihan niya sa buhay niya.
Yeah. Mm.
Madaming ginamit si Lord. Una po kayo, si Ninong Joe, tsaka yung pong si Ate Michelle po, tsaka yung po iba pong mga kapatid,
Mm. Ate Michelle. Mm.
Kapatiran.
mga kapatiran. Talagang ginamit ni Lord para po ma-provide yung lahat ng pangangailangan ni Sister Tina.
Mm.
Ganun po kabuti ang Panginoon.
Mm.
Unexpected po yung ginagawa ng Diyos, more than sa inaasahan natin. Basta po ang sabi nga, magtiwala lang tayo sa Panginoon at manalig sa Kanya ng Yes, opo.
Mm. Ma- magtiwala at manalig ho tayo sa Kanya.
Yun ang ano natin ngayon eh.
Mm.
Sa, sa pagiging faithful kay Lord. Faithful ka, yung faithfulness ni God.
Mm.
Praise God sa buhay ni Sister Tina, sa sabi ko nga sa kanya, tayo eh, lahat ng pagdadaanan natin, after natin mapaglampasan, malampasan ito, nandun na yung, yung plano ng maganda ni Lord sa atin.
Yeah. Mm. Yan po.
Di ba ba? Jeremiah twenty-nine eleven, For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future.
Mm. Mm.
Di ba? Yun lang, yun din ang aking life verse ko.
Yeah.
Kaya,
Sabi ko rin po sa kanya, magkasama po kasi kami ng Friday, nag-ayos po ng PhilHealth niya.
Mm.
Sabi ko sa akin, ang life verse ko ay ang Isaiah forty-one ten. Ang sabi po ng Panginoon, ako'y sasa iyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba.
Mm.
Palalakasin kita at tutulungan. Ganun po kabuti ang Panginoon.
Mm.
Pag po kasi pinanghawakan natin ang salita ng Panginoon, huwag tayong bibitiw.
yung pangako niya, yung
Kasi ang pangako ko po niya, kahit kailan, hindi po yun uh, mababaliwala.
Mm.
Mangyayari at mangyayari po.
Mm.
Ang kailangan lang po ay yung ating buong-buong pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos natin.
Mm.
Tama po.
Kaya yun po ang lagi ko sinasabi kay Sister Tina. Hawak lang, kapit lang, huwag kang bibitiw. Nandyan si Lord, lahat ng needs mo kasi nga po, inaano niya yung magpapa-opera. Alam niyo naman po yung situation, di po ba?
Hmm.
Mm.
Single mother, single parent, tapos si ate, ganun po yung situation.
Hmm.
Sabi ko, si Lord, pag kumilos ang Panginoon, yung hindi mo inaasahan, mag- iiyak ka na lang kasi na-experience ko po yun eh.
Yeah.
Talagang napakabuti ni Lord. God is good. Ako kasi ay breast cancer survivor. God is good.
Hmm.
Talagang pinaranas ni Lord yung kapangyarihan niya sa akin. Magsi seven years na po akong hindi lang survivor, kundi victorious by God grace po.
Yeah. Yeah.
Ganun po kabuti ang Panginoon.
Thank you, Lord.
Kapit lang po kay Lord, wag bibitiw kahit ano po yung pagdaanan.
Yeah. Ah, manalig at magtiwala lang po talaga.
Yes, opo.
Okay. Message po kay Nanay Tina. Tin.
Ah, always kung sinasabi sa iyo, Sister, I love you with the love of the Lord. Ano man yung sitwasyon na pagdaanan, kapit lang tayo kay Lord.
Mm.
Kasi hindi naman niya hahayaan ang isang bagay na maranasan natin na hindi niya tayo sasamahan. Ang nais ni Lord, ma-experience natin yung power ng kanyang salita at pangako. Kasi pag po hindi natin naranasan, paano natin i- i-share sa kapwa natin ang kapangyarihan at kabutihan ng Panginoon sa buhay natin?
Mm.
Kaya lagi lang pong nandun yung pananampalataya at pagtitiwala ng lubos sa Diyos na meron tayo.
Yeah. Mm. Message po, Nay, kay Nanay.
Ayun din, uh, laging always na mag-pray palagi. Yun lang naman ang kailangan natin talaga. Na si Lord nandyan lang sa atin. A prayer, ay yung prayer away, nandyan lang siya. At maganda yung mga plano niya sa atin.
Mm.
Lalo pa tayo, mga balo. Hindi naman pinababayaan ni Lord ng mga balo, di ba?
Mm.
Di ba po?
Ah, balo din po kayo.
Opo. Opo.
Si, kayo din po?
Opo.
Ganon din.
Ah.
<laughs> Kaya nakaka-relate din ako sa ano niya kasi yung mga anak ko din, maaga na iwan ng tatay.
Mm. Mm.
Nagdaan din kami sa mga paghihirap, nag-aaral, nakatapos.
Mm.
Pero sabi ko nga, yung plano ni Lord, yung plan to prosper you.
Nga po.
Uh,
Mm.
Not to harm you.
oo, yun, yun lang po.
Yes.
Ah, ah,
Yun lang lagi ko sinasabi sa kanya.
ano po yung pwede niyong ma-share na aral sa mga kababayan po natin? Si ano muna, si
Ah,
Yes, si Pastora yun.
nanay muna.
ah, sa akin po kasi, anumang sitwasyon ng pagdaanan natin, lagi po nating isipin na hindi ito hahayaan ng Diyos na tayo ay paghihirapin, kundi sabi nga, everything happened, that's for a reason.
<laughs>
May reason po ang lahat ng bagay na nararanasan natin at dumarating sa atin.
Mm.
Kasi po yun yung process para mas lumalim tayo sa pananampalataya natin at pagtitiwala sa Panginoon.
Mm. Mm.
Kasi kung hindi natin mararanasan yung mga bagay na ganun, yung sakit, karamdaman, kahirapan, ano man, paano natin maaalala kuminsan ang Panginoon? Kuminsan kasi yun po yung nagiging way sa iba, sa karamihan, para makilala nila na mayroon palang Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Mm. Mm.
May Diyos na yung imposible sa tao ay hindi posible sa Diyos.
Mm.
Kaya po sabi nga, Kapit lang mabuti. Always keep praying with thanksgiving in any circumstances po, sa lahat ng bagay. Kay Lord lang po ang lahat.
Yeah, thank, thank you po, Pastora.
Sa Diyos po ang papuri. Uh, ay. <laughs>
<laughs> Si Nanay.
Ah, ako lang po, mahal tayo ng Panginoon.
Mm.
Yun po, kasi kahit gaano pa tayo karumi, kahit gaano pa ka, ano ang ating kasalanan, di ba sabi sa Isaiah one eighteen, kahit gaano pa, kapula pa ang iyong kasalanan, tayo pa kanya papuputiin parang niebe.
Mm.
Yun lang, mahal tayo ng Panginoon. Yun lang ang masasabi ko kay Sister Tina.
Yeah. Mm, thank you po. Napaka, napakaganda lang sa pakiramdam yung mga kaibigan, no, Nay. Nandito nakasuporta.
Yan po, sama-sama tayo.
Mm.
Tita Eddie po kasi
Mm.
Siya ang talagang tumulong talaga sa kanya, no?
Mm. Yeah.
Sa, sa PhilHealth, kung saan saan sila nag-ano.
Yeah. Kumusta po yung pain ngayon, Nay? Ah, maano ko lang.
Opo.
Kumusta po yung pain nyo ngayon na nararamdaman?
Yung pain po na nararamdaman ko ngayon, masakit kapag umuubo ako, yun yung matinding sakit.
Yung po sa opera o doon po sa...
Sa pag-ubo po parang siyempre
Ay, oo, kasama yun. Ano talaga naman pag
Doon po sa opera. Pero nung, nung di ba may pain o kayo nararamdaman nung ano, nung bago po kayo operahan, saan po banda yun?
Dito.
Wala na po yun.
Wala.
Ah, okay. Yun. Thank you Lord, sa opera na lang po.
Na-stretch ko kasi yung muscle, sabi ni Doc.
Mm. Sige po, okay na po yan. Huwag na po kayong ano, magsasalita. And at least ano po, makakalabas na po si nanay ngayon.
Okay na po siya ngayon.
Kaya, kaya hindi na sumasakit dito sa ganito kasi nai-stretch daw po yung muscle.
Mm.
Nadadala nung laki nung ano dito, bukol.
Ah. Oh.
Eh ngayon, okay na. Kaya, oo,
Malaki nga daw po na ano eh.
Ang laki po.
sabi ni Doc, eh, kausap namin kanina.
Pinakita po sa amin ni sister yung inalis sa kanya. Talaga pong malaki.
Bumili nga daw po ng lagayan, hindi nagkasya, nagpabili po ulit.
Ito po yung una namin binili.
Yung may, yung mayonnaise,
Oh.
Ito yung una
Maliit.
Ayun, ganun ka TechRam,
namin binili.
akala mo ganun lang, ano, hindi.
hindi kasya.
Akala namin yung gano'n-gano'n lang.
Yung ganun lang siya na maliit.
Opo.
Kaya ang binili po nila yung malaki na na lagay.
Ano pala yun?
Siguro para ho siyang bola, yung maliit na bola po, no?
Opo. Ano siya eh, bilog siya.
O mas malaki pa po dito.
Mga ganyan po.
Ayun, ganun ka. Ay, mas medyo medium size na bola.
Ngayon, maginhawa ka na, sister.
Mm.
Pag uwi mo, wala. Kaya lang bawal ka munang maggagawa.
Mm.
Kaya lang naman nagpahaba.
Sabi ko nga po, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa.
Nasa taong
Kaya kailangan, ingat po siya
Tutulungan mo din sarili.
Mm.
para po talagang ipakita niya sa Panginoon na talagang gusto niya talagang gumaling, lumakas.
Mm.
Kasi pag po nagkikilos siya, nagbubuhat, eh bali wala po yung ano.
Mm. Mm. Ayun, paring Joe. Good news. Okay na, makakalabas na po si nanay. Kaya Ate Michelle, thank you din po. Sa lahat po ng mga techram po natin na nagsama-sama tayong mag-pray para sa uh, ligtas na operation no ni nanay. Salamat po.
Ganun din kila Pastora, kila nanay.
Naging pastor.
<laughs> Tito Eddie,
Oh, yes, Sir Ramil.
nandito po ako ngayon sa ospital.
Sir.
Meron po akong napakagandang balita po sa inyo.
Opo.
Ah, kausapin ko, lalapit po ako kay nanay. Sobrang yung ngiti ko hanggang tenga po eh. Nay Tina, ito po si Tito. Kahapon, pilit po akong hinanap para makapagpaabot ng pagmamahal sa inyo. Ito po siya. Yan po si Tito Eddie. Nagpadala po siya ng nagpadala po siya ng twenty thousand sa inyo.
Hello po. Ah, salamat po. Tito Eddie.
Oh, sa Lord po, mabuti po ang Diyos.
Opo, si Lord po ang bahalang magbalik na po sa inyo ng lahat ng
Mm.
Opo.
blessing.
Wala pong anuman, mabuti po ang Diyos.
Mm.
Opo, tunay po napakabuti ng Diyos. Hindi ko po ine-expect 'tong ganito, dahil pumasok po ako ng hospital na wala po kaming dalang pera, pero tumawag po si tatay, andun yung support po, si Tito Joe, si Tita Michelle, tapos kayo po, tsaka mga kapatiran po sa church.
Mm. Mm. Mm.
Opo.
Thank you po. God bless you more po, Tito.
Nga po.
Opo.
Hindi ko na po siya masyadong... Ah! Akala ko sa inyo, sa kay, kay Tito po naka ano. Sorry, sa akin po pala nakaharap yung camera.
Ho
<laughs> Akala ko kayo po nakikita niya. Sorry, sorry po Tito, dapat po pala ganyan, baligtad po.
Okey lang po.
Opo, ah, Tito Eddie,
Uh, yes, Ramil.
maraming salamat po sa ano, sa love kila nanay.
Tsaka si Eman, mabuting bata naman si Eman at uh, matalino pa.
Mm.
Eh, napan din ako. At mahirap po yung ganon din na nag-aaral si Eman tapos nahahati yung kanyang kaisipan, di siya masyado makakapag-focus sa pag-aaral.
Uh, ang tingin ko ngayon nga kila nanay eh parang kila Ate Jenny Rose na eh. Kasi sila, mas, mas mahirap po to ngayon kasi si Eman, dalawa na po yung magiging alaga niya. Si Ate Jenny po kasi may nanay po na gumagabay doon sa dalawang P W D.
Mm. Oo.
Parang yung mga kapatid, itatali ko muna doon sa ano, sa sacrifice muna kasi hindi naman kaya po ni Kuya Eman eh.
Mm-hmm.
At uh, yun po, maraming maraming salamat Tito Eddie.
Ah, tsaka maganda po yung mga kapatid ni ng nanay ni Eman, andyan po at nakasuporta rin.
Mm.
Uh, maganda.
Opo. Grabe ng pagmamahal ni Tito Eddie.
Um, makakal- makakalabas na rin po yung nanay ni Eman.
Mm. Opo, basta daw po, yun nga po, yung makapupo lang siya, okay na daw po.
Mm, okay.
Mm.
Uh, sana patuloy siyang uh, mabilis ang paggaling niya.
Mm. Nga po. Pagaling daw po kayo.
Salamat po, salamat po.
Hindi po, at uh, nabibless din po ako sa mga anak ninyo, uh, sakripisyo ninyo, kaya huwag po kayo mawala ng pag-asa.
God bless po.
Nakakwan po sa inyo, nakatanaw po ang Diyos sa inyo.
Mm.
Amen.
Mahal po kayo.
Opo, thank you tito. Napaka napakabuti po ninyo.
Mm.
Ang Diyos po ang mabuti.
Mm.
Napakabuti po.
Opo, ginagamit kayo ni Lord na daluyan ng pagpapala sa amin.
At uh, uh, po extension lang po tayo, lalo na si Sir Ram.
Opo, lalo po kay tatay.
At uh, kundi po sa kanya, hindi po namin kayo naabot.
Mm. Mm.
Salamat po, ah.
Uh, uh, Sir Ram,
Opo. Thank, thank you po.
na baka okay ba na lang.
<laughs> Sige po. Ah, thank you, Tito.
Oo, sige.
Update ko na lang kayo, Tito, no?
Uh, oo, sabi mo kay Eman, huwag siya masyado mag-alala.
Nga po, Tito.
Uh, sa pananatili niya.
Pagkadating po namin, pagkadating po namin sa bahay, mapayuhan niyo din ho siya. Tawagan ko po kayo ulit.
Uh, sige, Sir, Sir Ram, at uh, nabibless din ako sa bata na yan.
Sige po. Mm.
Pagka ganang nagsisikap at eh, din ako sa bata.
Nga po.
Tapos, subaybayan ko siya.
Nga po. Mm.
Katulad ni Sergio Roren. Alam ko, makundi si Sergio Roren.
Yeah.
Nakita niya yung puso rin ni Eman.
Nga po. Tinatawagan ko nga po si Paring Joe ngayon eh. Ah, ito na po pala. Naka-ano na po siya. Naka-online na po siya.
Shout out ka mo, shout out ka mo kay Sir Roren. Uh, mabuting tao dyan, nakikita ko na mabuting pa niya.
Nga po. Nga po.
Buhat doon ginawa kay Dave doon sa mga pan eh. Okay yan. Si Tito Bong, okay.
Mm.
Eh, sige Ram, at uh, hindi naman na.
Sige po. Update ko po kayo, Tito, mamaya.
Okay lang, okay lang.
Thank you, Tito.
Sige, sige, sige.
God bless, Tito.
Okay, bye-bye.
Thank you.
Okay. Sige.
Yan po si Tito Eddie. Tapos si Paring Joe. Ihi po muna si ano, si... Di, okay lang po.
Ito po kayo po kayo.
Hindi po, sige po.
Ay, dito na kayo?
Baka mahilo ka. Ano, ano ko muna?
Huwag ka agad tatayo.
Pagka muna ko ng ano.
Paring Joe! Paring Joe!
Bigla kasing tayo eh.
Ah, Tatay Ram. Good morning.
Opo, good news po, magandang balita. Makakalabas na po si nanay mamaya.
Hello.
Pa- Parin Joe, sorry po nawawala po yung signal.
Pangalan?
Ano?
Di, sa, sa signal ko ata tayo.
Ah, sa inyo po ba? Ayun po, may magandang may magandang balita po si nanay po, makakalabas na po mamaya.
O, sa akin na ata. Ah, mabuti naman.
No po, ayun. Nan- Thank you.
For discharge na po sir.
Ah po, maraming salamat po ulit paring Joe sa love.
Tatay Ram, sa, sa Diyos po ako pasasalamat.
Oo nga po, pero siyempre kayo po yung ginamit ni God na ano.
Hindi lang naman ako, Tatay Ram, pati rin kayo.
Mm, si Ate Michelle din po. Mm.
Mm.
Yan po yung nagiging resulta po ng sama-samang pagmamahal. Mm.
Ah, bali, bali dalawa yung natanggal.
Opo, dalawa po palang bukol, ah, isang bukol po at saka isang ovary.
Tinanggal lahat.
O, ah, isa lang daw po.
Isa lang po.
Ah,
Mm. Na-damage na rin po, no, sa ano, no.
ay, isang ovary lang.
Mm.
Nakausap namin si Doc kanina.
Yung gawing right lang po ang tinanggal.
Opo. Mm. So pwede pa siyang mabuntis. <laughs> Tinatawa ko lang.
Yan nga, yun nga, yun nga, yun nga pinag-ano namin nila Doc kanina.
Hindi, hindi mo pinakita yung tao. <laughs>
Sabi ko, Doc, mabubuntis, eh, hindi na nag-ano.
Tinatawa ko lang si nanay.
Pinatatawa nga lang din, sabi ni Doc.
Okay. Uh, pwede pang mabuntis pala si nanay. Masundan si ano, si Bunso. Biro lang po, parang joke. Biro lang. Pinapatawa ko lang si nanay.
Mm-hmm.
Oh, ano po, uh, update ko kayo parang Joe mamaya.
Yeah.
Si ano din po eh. Meron din pong isang tito, nagpaabot din po siya ng uh, addition, uh, ng twenty thousand kay nanay.
Mm-hmm.
Kaya ano lang. Thank you kay Tito Eddie. Salamat.
Mm-hmm.
At uh, ayun, update ko po kayo. Tinawagan ko na po kayo para hindi ko kayo mag-alala.
Ah, nag-message nga po si, kaka-receive ko lang din ng, kakabasa ko lang din ng message niya ni Kuya Eman.
Nga po.
Sabi, sabi nga na, pwede na daw pong lumabas.
Mm. Kaya kami po, naghihintay lang po ngayon.
At least successful naman yung operation, yung aantayin na lang is yung resulta ng biopsy.
Uh, ayan.
Ayun na lang po iniintay na po ng resulta.
Tinry ko pong mag-video, baka hindi ko maputol. Ayan, para makita niyo si nanay. Ayan po siya. Mm-hmm. May kiss pa, sweet naman.
<laughs>
Sana may... Po?
Saludo din ako sa mga kapatid ni nanay kasi andyan yung full support nila
Mm, yeah po. Yeah po. Hindi, iba po talaga yung, iba, iba, iba tito yung ano, yung nandyan yung family mo pagka ganyan pong nararamdaman.
para sa kanila. Oo nga po.
Kaya ano,
Hindi man lang, hindi man sa financial, at least moral support ba.
hmm, tama po, paring Joe.
Iba pa rin.
Eh, nung nga pong ano, yung naramdaman ko paring Joe, napanood mo ba yun? Yung parang, mawa, parang iiwan ko na kayo nun, yung parang, na, parang mawawala yung malay ko nun. Di ko alam kung anong nangyari sa akin nun.
Ay, oo, napanood ko nga yun.
Oo. Pero nung nakita ko yung, pero nakita ko yung,
Ang number, tatay naman, number one din. Ang number one din kasi mag, uh, mag-trigger pag stress kayo eh.
uh, pero nung nakita ko lahat yung nagpanikan doon sa taas, eh, iba talaga. Nakakalakas talaga siya ng ano.
Oo.
At saka yung ano, yung totoo yun, basta ibinigay mo lahat kay God yung ano, uh, wala kang magiging takot. Eh, konti lang pala, naramdaman ko rin yung konting ano, maiiwan ko na pala sila, parang ganun. So, pero bahala ka na, bahala na po kayo, sabi ko.
Hmm. Like, sa isip ko kasi, sa isip ko kasi, sa isip ko kasi Tatay Ram, nung time na nag-message si Kuya Emman, inisip ko, siguro wala nang option si Kuya Emman na masabihan or ganun ba.
Ah.
Pero hindi naman siya na nagtano na dito tulungan mo kami.
Ah.
Parang hindi naman gano'n. Nag-ano lang siya na dito, ganito yung situation.
Ah. Mm.
Ah, na. So, naramdaman ko yung bigat bilang isang anak na ayun ba, makita yung nanay na
Ah po. Mm.
pilit niya yung dinadamdam naman ang meron.
Yeah. Alam ko kasi yung feeling din na yung isang anak gustong gawin yung ano pero wala pa akong kakayahan, parang ganun.
Ako nang nabiyuda, forty-four. forty-four ako.
Pa ng, sa sitwasyon pa niya na nag-aaral siya, meron pa siyang isang kapatid
Mm.
Ako sixteen.
na kailangan din alagaan. Kaya,
No. Sabi ko nga, sabi ko nga po nito, dapat yung isang kapatid maitali ko muna doon.
bigat.
Para po, kasi hindi naman, paano mag, paano mangyayari ito?
Mm.
Wala naman, wala namang makakatulong doon si nanay kung ano po. Ay, si Kuya Emman.
Mm.
Hmm.
Kaya,
So, yun, uh, parang Joe, kung ano po, update ko po kayo mamaya pag-uwi po namin. Para hindi ko kayo masyadong maabala, no?
mm, sige tayo. Sige lang po tayo.
Sige po.
Salamat, salamat sa update.
Thank you po, paring Joe.
Ano, salamat din, Tatay Ram.
Ayan po. Sige po. Welcome po.
Ingat, ingat po. Ingat din sa mga missions niyo po.
Opo, thank you po. Ingat po kayo dyan, parang Joe.
Opo, welcome, welcome, Tatay Ram.
Opo. So, uh, nagbabagsakan po yung mga nagpapadala ng pagmamahal ka TechRam. Ayan. Ka TechRam, thank you sa love. Thank you po sa inyong ano, inyong pagmamahal sa mga kababayan natin. Unang-una siyempre sa ating Diyos na mapagmahal. Tapos sa mga kaTechRam family sponsor natin, maraming maraming salamat po. Ito po ulit ang pagpapabot ng pagmamahal ng mga kababayan po natin. Yung pong uh, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ito po yung kay Tito Eddie yung kanina. Yan. Tapos, one, two, three, four, five. Ito naman po yung kay Tita. Kaso ayaw po niyang pa-mention eh. Pero siguro nakalagay lang dito, Tita five thousand. Tita H na lang. Ah, Tita... Opo, H. Tita, alam niyo na po kung sino po to. five thousand po. Tapos ito pong sa grupo po ng TechRam, Anghel na Walang Pakpak, founder Tita Mamshi Marie from Tita Milan. Maraming maraming salamat po. five thousand. one, two, three, four, five. Yan.
Maraming salamat po.
Mm.
Mala- Maraming salamat po. Una po sa inyo, uh, una kay God.
Mm.
Tapos sa inyo po dahil kayo po ang ginamit ng ano. Kung wala po kayo, hindi naman po namin makikilala sila.
Mm.
Hindi sila magpapaabot sa amin kung hindi dahil sa inyo.
Mm. Mm.
Maraming maraming salamat.
Welcome po. Yan. Si nanay para hindi na lang masyadong ano, pero baka may gustong sabihin.
Thank you po mga tito, titas, sa mga tulong niyo po sa amin.
<laughs> Mm.
Ah, si Lord po ang bahalang magbigay sa inyo, magbalik ng siksik, liglig at umaapaw na pagpapala po. Thank you, thank you so much po. Gagamitin po namin ito sa maayos.
Mm.
Hindi po namin ito sasayangin sa tulong niyo po. Salamat po.
Opo, welcome. Grabe lang eh, no? Talagang napakagaling lang ng ating Diyos. Isipin mo, ilang araw lang. Uh, uh, sa mga kaTechRam po natin, maraming maraming salamat po sa pagmamahal. Alam ko naman ano yan eh, pagmamahal na nanggagaling kay God yan. Kaya alam ko na sobrang nakakatuwa, sobrang tuwang-tuwa yung puso nyo na, na i-share nyo yung pag-ibig ng ating Diyos sa mga kababayan natin.
Kaya God bless po, kaTechRam. Bahala na po ang ating Diyos sa inyo. Thank you din kila Pastora. <laughs> Pero napakalaking ano po niyan, yung pagbigay niya ng uh, suporta, yung ganyan. Nakakabigay po yan ng napaka uh, magandang lakas, ah, ano ba? Napakagandang pakiramdam kay nanay. Sa mga kapatid din, sabi nga ni paring Joe kanina, wala man silang ano, yung sinasabi ni nanay na hindi man sila makapag-provide ng ano, pero malaking tulong yan na nandyan yung mga kapatid. Mm. Kaya salamat po. Thank you po. Mm, iba po talaga. Nakakalakas po yan.
Yan ang suporta ng pamilya.
Mm. Kaya yun lang. Thank you, kaTechRam. Mamaya po, yun nga po yung good news. Okay naman na si nanay.